Nakahanda na ang pamunuan ng Cauayan City Police Station katuwang iba pang ahensya sa pagpapatupad ng seguridad sa magaganap na Grand Coronation Night ng Miss Tourism Philippines 2025 sa lungsod ng Cauayan sa darating na ika-16 ng Oktubre. Sa panayam ng IFM News Team sa hepe ng Cauayan City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Avelino Canceran, sinabi nito na handa na ang Incident Management Team ng lungsod para sa nalalapit na aktibidad. Aniya, ang grupo ay binubuo ng mga personnel mula sa BFP, POSD, CDRRMO, 2nd IPMFC at mga force multiplier sa lungsod ng Cauayan. Sinabi nito na bawat ahensya ay may kanya-kanyang responsibilidad, kabilang narito ang traffic management, crowd control, pagsisiguro sa seguridad at kaligtasan ng mga dressing area ng mga kalahok, perimeters inspection at iba pa. Mariing ipinaalala ng hepe sa mga magtutungo sa lugar na sumunod sa mga panuntunan ng kanilang ipapatupad katulad ng lamang ng pagbabawal sa pagdadala ng armas at anumang matutulis sa bagay at ang pagsunod sa traffic law at parking areas.
With regards po sa preparation sa Miss Tourism 2025 dito po sa ating lungsod ng Cauayan, meron na po tayo a series of meeting conducted by City Hall. Nagkaroon po ng IMT, Incident Management Team. Nang sa gayon ay maganda po yung paglatag natin ng security preparations. Lahat naman po ng preparation natin ay naka-attach po ito or nakabase po tayo sa Major Event Security Framework with the support of other government agencies gaya po na Rescue, POSD, kasama na rin po natin yung Bureau of Fire Protection. Meron tayo po augmentation sa 2nd Isabela Provincial Mobile Force Company na nakabase po sa Alinam. Meron din po tayong SWAT regarding po sa perimeter security. WPS natin, yung mga babaeng pulis na nakatuon po dun sa mga part ng dressing room kasi kailangan talaga yan. Paalala lang sa ating mga kababayan ay maaaring ang ating mga motorsiklo ay mag-park po tayo sa designated parking area. And with regards po sa pagdadala po, iwasan na po natin ang magdala ng anumang pinagbabawal na halimbawa yung mga bladed weapon at o mga baril dyan. Huwag nyo na pong tangkain na magdala po sapagkat mahigpit po na ipapatupad ang seguridad sa araw na iyan po. Nang sa gayon ay masiguro po yung kaligtasan ng bawat isa. Masiguro din na matapos yung event, malaking event na yan, tahimik po.
Hinihikayat rin ni Police Lieutenant Colonel Canceran ang publiko na makipagtulungan sa kanila at agad na i-report sa kanilang himpilan sakali man na may mangyaring insidente.
IFM News.